Ba't panalok naman dala niyan?
Baywang ko.
Hanip pa.
Idol Mac, alam mo, kaya ito dala ko ngayon.
Oh.
Sasalukin ko na kayo. <laughs> Idol Mac, pagka kayo napapunta sa amin mamaya o bukas, tingnan mo yung ref namin, puno.
100. Ah. Bakit? Ba.
Alam mo, walang tuyo doon, walang asin at saka asukal.
Daw.
The defense.
Ito kay Mr. MVP, oh. Basic! Basic!
Pinagpapulis ang mukha ko. Ano ko muna.
Oh.
Amoy! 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 Amoy!
Sige.
Defense lang, defense.
Ba, nagsasalita pa, ano?
Oo.
Sige, siya nga, huwag pakawalan niya para kayong MVP.
Ano? MVP! MVP! MVP!
Lima lang yan.
Ano?
Sada, ay!
Ayun na! Pinasa sa kalaban! Taktak mo! Ganda na itong manok na to ba? Pwedeng pwede na ilaban. Ah. Ang angas.
Pre, tingnan mo naman yung dala, pre.
Ba? Ano yan? Ba't panalok naman dala niyan?
Baywang ko.
Hanip pa.
Idol Mac.
Ba't panalok dala mo, kuya? Nasaan na ipamiwas?
Eh di ba nahuli ko na ang Shokoy?
Ba, <laughs> nahuli na daw siya, koy. <laughs>
Idol Mac, alam mo, kaya ito dala ko ngayon.
Ah.
Sasalukin ko na kayo.
Ba, sasalukin.
Baka ikaw, pre. Baka siya masalok eh. Di ba dugong siya?
Oh.
Idol Mac.
<laughs>
Eh, kagabi, may binigyan ako ng lansones kagabi ni Cute.
Eh.
Eh, taglason ni sana, eh, maulan.
Oo nga, oy, ba't ako hindi mo ako binigyan?
Pwede niya, wala mo na akong ano, lasones.
Eh, ba't sa akin ni kuya meron?
So, wala. Idol Mac, meron yan.
Eh.
Saglit lang ah. Pipitasin ko lang.
Oh, mas, nice dugong.
<laughs> Lansones naman.
Idol Mac, may balita ka ba kay SGA?
Bakit?
Kapatid pala ni Cute yun.
Eh.
Oo, yung pala nawawala kapatid niya, no?
Kapatid.
Ay, maniwala. Eh, saglit lang, Idol Mac, ah. Saglit.
Ba, ba't na? Kapatid daw eh.
Eh, hindi.
Oo.
Naikwento lang sa akin ng magulang niya.
Eh.
Eh, wag ko daw sabihin si Cute.
Eh.
Ba.
Eh, yung pala, eh, may kapatid pala siyang sikat.
Eh, nasaan patingin? Nasaan? <laughs> Kapatid. Nasaan patingin? <laughs>
Idol Mac,
Ano, pusta, magkano?
3,000.
Ba, ang hina ah.
Dugang humina, ah.
Wala, game 5 na eh.
Idol Mac, oo, game 5 tayo. Mahina nga ako. Eh, siyempre, ngayon lang tayo mahina. Siyempre, unahin muna natin. Nag-grocery ako sa amin.
Aba, baka wala nang pampusta. <laughs>
Ayos to, tawa ng tawa. Angas na ito, ah. May pamusta ka ba?
Ba, wala.
Oo, oh, yun naman pala. Angas mo, wala ka naman pala pamusta. Idol Mac, para malaman na.
Ano, 3,000.
O, ayan.
Ano, papusta ka?
3,000.
Sige, 500 ako.
Oh, 500.
Idol Mac, pagka kayo napapunta ka sa amin mamaya o bukas, tingnan mo yung ref namin, puno.
Ah. Bakit? Ba, ano?
Ano?
Puno daw.
Alam mo, walang tuyo doon, walang asin at saka asukal.
Maangasan na.
Basta, tingnan natin
Sige, tignan natin.
O sige.
yung ano.
Maangas ka.
Nyo.
Much, much later.
Yeah, panungkit. Kaya-kaya mo yan.
Ano kita, no?
Opo.
Defense. Defense.
Nice pass. Nice! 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 Nice!
Ayos kayo makana, isa. Aga pa niyan.
Ah, kaya nga, nice pa lang. Nice pa lang.
Opo.
O, sige, pakasaya na kayo.
Pakasaya. Eh, defense, defense.
Sige, bawi.
Defense lang, defense.
Bawi. Na! Huli, huli, huli.
Opo.
Yeah, dakdak mo na.
Dakdak ka.
Ano?
Sige. Kung makakadakdak yan, sige. Ba?
Ano? Ah, nice pass na naman kay Williams!
Ayan o.
Dakdak mo! Dakdak mo!
Pinabayaan ko lang yun.
<laughs> Pinabaya! Bantay, bantayan nyo.
Sige, Siakam.
Opo.
Pakita mo sila.
Pakita na.
Ah, yan.
Wala, wala.
Alberton.
Nice! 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 Tambakan nyo na to! Tambakan nyo na!
Ano na?
<laughs>
Amoy mo!
Baka.
Ano? Mr. MVP! Ah!
Amoy, amoy, amoy!
Amoy, amoy! Ayan na! Amoy, amoy na! <laughs>
Amoy! Teka lang, pre. Pinagpapawisan ang mukha ko. Anuhin ko muna. Amoy! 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 Amoy!
Yeah, bantay, bantay, bantay.
Opo!
Bantay, bantay.
Defense!
Ano?
Sige, bigyan mo, Demar.
Defense! Defense! Wala yan!
Isa lang.
Wala yan!
Ano, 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 ano? Wala! Nice! Kuha! Ah!
O, yan, yan.
Ang swerte! <laughs> Kulit na tira mo!
Sige, defense.
Ito kay Mr. MVP, oh, basic! Basic! Basic!
Samantalang yung player mo, hirap pumasok ha.
<laughs> Kay SGA, basic lang yun, basic!
Huwag mo gabuka ang dilaw ngipin mo.
<laughs> Walo na, walo na.
Walo lang yan, o, ayan, o.
Defense! Defense!
Ano yun? Ba't nagkakagano? Nagkakagano? Aba, talaga naman! Talaga naman! Sunod-sunod!
Sinasabi mo magkano na.
Sunod-sunod!
Nagmakadapa lang ako.
Nagpapatawa!
Ito, dapa mo, dapa yun, dapa. Amoy, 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 amoy!
Dama, dama, dama! Dama ilong mo dyan! Defense.
Defense lang, defense!
Defense, ha?
Ano? Na! Lagi na lang ganon! Lagi na lang ganon! Lagi ganon!
Eh, ay, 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 ay.
3 points!
Amoy, huwag ka nang ngumiti dyan! <laughs> Amoy mo na lang!
<laughs> Oh, hindi na nasasaktan.
Pinagpapawisan nito, harap mo pa dito.
Sanay na, sanay na, nasanay na sa amoy, nasanay na, nasanay na, nasanay.
Hindi ako nahinga.
Ay, amoy mo ba? Amoy mo ba? Hindi ka nahinga. Ano ba yan?
Defense. Sige.
Ano? Score, score.
Score, ha?
Opo.
Nice pass. Dakdak mo! Dakdak mo! <laughs> Ano yun? Nice! Steal! Dakdak mo ulit! Ay, foul cancel!
Johnson! Foul Johnson!
Parang round robin ng laruan ah.
Ano kuya? Hindi ka na yata nakasigaw dyan. <laughs> Masyado pang mababa yan. Dagdagan nyo pa! Dagdagan nyo pa!
Sige.
Ano? Sige.
Defense lang, defense.
Ba, nagsasalita pa, ano?
Oo.
Sige, siya nga, huwag pakawalan niya para kayong MVP.
Ano? MVP! MVP! MVP!
Ano, ilag ko na ilag.
Ba't nailag ka na? Ba't nailag na?
Sige, angas nyo ha.
Angas na! Angas na! Dagdagan nyo pa! Ano? William sa tres! Dagdagan nyo pa! Dagdagan nyo pa!
Sino ano kuya?
Sige, tao ka lang.
Bakit? Bakit? Makakahabol ba yan? Makakahabol ba?
Wala pa last 2 minutes.
Mo, talaga umaasa pa!
Sige, pa.
5 minutes later.
Defense!
Lima na lang yan.
Defense!
Defense!
Tama na kayo, lima na lang yan.
Defense! Ba?
Lima na lang.
Sige, Alberto.
Defense!
Ano? Wala! Nice! Kuha!
Ah,
Ah!
Ay, swerte!
ayos.
Ang swerte.
Sige, pasa mo.
Wala! Ah! Ah!
Ang galing ng boses mo ah. Wala, walang kawala.
Yan, diskarte.
Tira! Ano? MVP? Aba!
MVP ah.
Ano?
Taga, agad kasi.
Ay! Bawi! Bawi! Bawi!
Sese mo ah. Birthday mo.
Defense!
Oo po.
Defense ah.
Defense!
Lima lang yan.
Ano?
Sada, ay!
Ayun! Ay! Pinasa sa kalaban! Taktak mo! Thank you! Ang ganda ng assist! Thank you!
Bakit? Panalo na kayo?
Paano panalo na kami, kuya?
Pinapasa na sa amin yung bola eh. <laughs> Okay, si. Okay, si. Dagdagan mo pa.
Opo.
Dagdagan mo pa. Dagdagan mo pa. Oh, iya. Oh, iya.
Wala pa last 2 minutes.
Umaasa pa rin. Paamuyin mo nga.
Oh, eto
Umaasa pa eh.
yung pang last 2 minutes ko, amoy. <laughs>
Amoy, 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 amoy.
Amoy, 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 amoy. Aba, pre, umiilag.
Umiilag.
Baka mamaya pag nagugupit dito, umiilag na.
<laughs>